Agree. <laughs> <laughs> Ning kamot din ba niya? Hindi na kaklaro. Video okay na. Kumusta naman ang ibong pamati, Greggy? Eh, may, may, may okay ko. Ah, maayo hinuon. Nalipay kayo, may nga makastorya naman di ay ka. pero, pero yun, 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 yun. Sabi, isa ganito, od ka. Uy, hala. Wala ka makailan ako, Greg. Si Turibia bitaw ko. Uy, to, Turibia. Oh. G Greg, Greg, si Turibia bitaw na. Ang imong personal yaya bitaw na imo. Eh, pero... Ay, yun na, yun na, be. Aber, ikaw, be kailah ka Ilah kan banah kok geria. Kau kawan, kawan. Dia nak dilibat di kau si dadai. Hai, <laughs> kau kailham Kau rikik. Kak kukurik, Ilah lagi kan aku. ni tu dia nak limut kak. Ayu pasensya na ka ayu. Limut ko kinsak. Alakalahain kalahin yan ni mo, Gregory? Kalimta naman lang ko ni mo. Unsay, sa pero. Mm, Gwapa ka, ayoko ka. Ay! <laughs> laka, laka, laka! Tinood ka, ha? Tinuod ka, ka Greggy? Yes, ha? yes. Gwapa ka, ayoko ka. <laughs> <laughs> na ba kay ba? Uh, laka di ka, oy. Daga pa ba ya ko, Greg? <laughs> uh, Maura. Ba? Daga pa ba di ka? Oo. Ako ba ya? Ulitaw pa. Ganan kung ni mo basino magkasinabot tak disidido kong nakpakasal ni mo onsa tinuod ka Greggy magpakasal ka na ko? ha